Brush yan.
Ayan po, nakakuha na naman po ng trophy si kapatid na Marlon. Meron pa daw doon sa loob.
Ay pa po oh. Bareta. Pamutla. Ayun.
Hmm.
Ay. Ang
Saan daw?
Bare.
sikwat ang kailangan yan.
Bareta.
Bareta. Kaya yung kan lang.
Mabigat sa buhay yan.
Yan, pwede yan.
Ito na yata nag-merit.
Yan.
Diyan ko naman barita dyan dyan.
Ayan po. Ito, matatanggal na.
Ano?
Ayan po mga trophy po yan.
Ayan pa po.
Wala na.
Ayan, nakasabi. Sa pinto.
Yung. Ay, ito.
Mm.
Ayan, tanggal yan.
Paluin mo na to.
Hmm.
Paluin mo na to para maghiwalay.
Isama mo na doon sa sunog.
Ito pamalo ko. Tatang mo. Laksa mo.
Ayaw. Tama, baka mapako ka naman. Oh.
Nakakuliyaw.
Ah, nakalak.
Oh, nakalak.
Kaya mo na.
Susunugin na lang.
Wala na.
Kami nagkarkarpintiro kayo pailaeng. Umot ti bigatin niya.
Yan pupuran yan. Dito no.
Doon sa dati.
Ito sa dati. Doon oh.
Malayo sa kwan, Alipugpog.
No.
Pati na yung nakasako doon.
Oo.
No, dali mo na dito.
Hmm. Kumun. Mga laka, mga lakati kwa pangarod na.
Mhm. Hmm.
Malakas yan pagkan.
Yung nandun sa ilalim ng mesa doon. Yung sinurrender, nakaabot yun doon sa ilalim sa lupa, doon sa may tapat ng hinigaan mo.
Sino pa?
Yung rebulto ron, yung kaunang sinurrender kanina.
Yung nakasilupin.
Doon sa salok na gano'n ng table na.
Yung sa pinagtitibulan ng langis doon.
Silupin.
May nakita ko doon eh. Ayan po mga kung ito. Sinunog ng trophy.